So ayun mga idol, nandito na po yung bike natin, okay na. So magagamit natin siya pagpasok. Ayun, good morning mga idol. So kumusta kayo lahat dyan? So balik trabaho tayo mga idol, katatapos lang ng bagyo. So balik trabaho tayo. Magbababa kami container ngayon mga idol, samahan nyo kami mga idol. So nagbabike na naman tayo ngayon mga idol kasi napagawa na natin yung bike. Nung nakaraan kasi nasira yung gulong niya. Pinapagawa natin. So ayun na. Nagbabike na tayo ngayon. So samahan nyo kami mga idol. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan na lagi nanonood. So mga idol, uh, noong nakaraang mga araw mga pa, mga nakaraang mga araw, hindi tayo nakapag-bike. Pinagawa ko to. Kasi bago ako nagbakasyon ng probinsya ay nasira yung gulong nito. Kaya naisip ko, pagbalik ko na lang galing magbakasyon, saka ko siya pagawa. So ngayon nagawa na. Balik bike na naman tayo ulit mga idol. Ayun mga idol, nandito na tayo sa bodega. So pasok na tayo sa loob para makita natin yung ano sa loob kung ano na. Idol, ano, andyan na ba sila? Tawagan mo na lang daw. Tawagan mo na lang daw sila pag nandito na. <laughs> Ayun. Pasok na tayo. Morning, ma'am. Wala na bang bagyo?
May bagyo pa parating, ay hindi, sa sapul lang konti.
Ah, eh, eh, ubos na nila para wala nang susunod.
Meron pa. Meron pa parating.
<laughs> Ayan na. Ayan yung bakas ng bagyo mga idol. Pinatong namin ng halos tatlong paleta yung mga stock namin. Pero awa ng Diyos, wala namang inabot. Kaya yung mga paleta namin ayun, oh, naka-ready na yan para ipatong namin ulit yung ibababa namin ngayon. Wala na kami stock mga idol. So, thank you Lord at hindi nyo kami pinababayaan. Okay. Mag-ayos muna tayo mga konti dito mga idol kasi habang wala pa yung container, kasi mamaya konti magbababa na kami.
Ayun mga idol, bali malinis na. So ready na. Hinihintay lang namin darating container at magbababa na kami. Ayun, naka-ready na yung sapin, oh. Yun, sinasapinan talaga namin yun kasi para hindi abutin ng tubig. Ayun na mga idol, ready na. Ayos na. Ayos na yung mga sapin. Uh, hey. Yun mga idol, bali hindi pa dumating yung container namin kaya naisipan namin na uwi na lang muna kami mga idol, balik na lang kami mamaya pag dumating na. So, sige mga idol, hanggang dito na lang po muna ang video natin mga idol. Maraming salamat sa panonood natin dyan lahat. Sa mga kaibigan natin dyan na laging nandyan. Yung mga bago at luma natin mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi mga idol, saan man kayo ngayon. See you next video mga idol. Maraming maraming salamat po.